Naranasan mo na bang manalangin ng buong puso para sa isang bagay, pero ang sagot na natanggap mo ay isang malaking hindi? Masakit, di ba? Pakiramdam mo pinabayaan ka na na hindi ka mahal ng Diyos. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na ang bawat hindi niya ay hindi pagtanggi, kundi isang pagtuturo? Minsan, ang hinihiling natin ay hindi pa para sa atin. Katulad ng isang magulang na hindi ibinibigay ang lahat ng gusto ng anak dahil alam niyang hindi pa ito handa. Ganoon din ang Diyos, may mas maganda siyang plano. Nais niya munang hubugin ang ating puso at palakasin ang ating pananampalataya bago ibigay ang mas malaking biyaya. Kaya kapag sinabi niyang hindi, ang totoo niyang sinasabi ay, "Anak, magtiwala ka, may inihahanda akong mas mainam para sa'yo." Alam mo, ang tunay na pagbabago ay hindi nangyayari ng biglaan. Ito ay isang proseso. Hindi siya ang basta-basta mag-aalis ng mga maling ugali o kasalanan natin. Tayo mismo ang kailangang magdesisyon na isuko ang mga ito sa Kanya. Kapag isinuko natin ang ating mga kahinaan, doon siya nagsisimulang kumilos. Ang pagsuko ay hindi tanda ng pagkatalo, kundi tanda ng matibay na pananampalataya na siya ang may kontrol sa lahat. Madalas, sa gitna ng sakit, kabiguan, at paghihirap, doon tayo pinakamalapit sa Diyos. Sa mga panahong pakiramdam natin ay wala ng pag-asa, doon niya ipinaparamdam ang kanyang presensya. Hindi siya umaalis sa tabi natin sa gitna ng unos. Bagkus, ginagamit niya ang mga pagsubok na ito para patatagin tayo, para turuan tayong kumapit ng mas mahigpit sa Kanya. Ang bawat pagtitiis ay isang pagkakataon para lumago ang ating pananampalataya. Ang tunay na kaligayahan ay hindi nakukuha sa mga materyal na bagay o sa papuri ng ibang tao. Ito ay natututunan. Ito ay isang desisyon na maging masaya at magpasalamat anuman ang sitwasyon. Kapag ang puso natin ay puno ng pasasalamat, natututo tayong makita ang kabutihan ng Diyos sa bawat araw, sa maliliit at malalaking bagay. Ang ligayang nagmumula sa Diyos ay hindi kayang nakawin ng anumang problema. At sa huli, ang lahat ng ito, ang mga hindi, ang mga pagsubok, ang mga aral, ay nagtuturo sa atin ng pinakamahalagang bagay, ang magmahal. Magmahal tulad niya, mapagpatawad, matiyaga, at tapat. Kapag natutunan nating magmahal ng walang kondisyon, doon natin tunay na mauunawaan ang kanyang kalooban at ang kahulugan ng buhay. Kaya sa susunod na makatanggap ka ng hindi mula sa Diyos, huwag kang panghinaan ng loob. Yakapin mo ito ng may pasasalamat.
Dahil ang bawat hindi ay pangako ng isang mas mabuti na darating. Ang mga dasal na hindi niya sinagot sa paraang gusto mo ay maaaring ang pinakamalaking biyaya na matatanggap mo. Salamat sa panonood. Kung napukaw ng mensaheng ito ang iyong puso, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang video na ito. Hanggang sa muli.